Sana namin, ayan, pinasok na. Nilalamig na ako! Walang magkain! Nagpa-rescue na si Mr. Pili. Dito po yan sa Bonbon, Libon, Albay. Nagmistulang dagat na dito. Abot bubong na ang tubig. Sa kabila. Oh, ayun. Oh. Tara na! Baba nga ako, baba. Nasa taas ako eh. Yan. Oh. Para makita nyo, malinis na yung Bonbon, palengke ng Bonbon. Wala na yung mga tindahan, inanod na. Oh, ayun. Oh, ayan. Ginawang ilog yung kalsada. Oh, naka-live ka, naka-live. Si Paring Ruben, Pili. Natrap sa tindahan niya, oh, ayun, oh. Pumasok na.
Itong tindahan namin, mataas na to. Oh, yung kalsada, mababa.
Guys, tingnan nyo guys, oh. Andito kami sa taas, second floor. Ang tubig baha po, ayan na, nakikita nyo po. Ayan po, oh. Nandiyan na po, oh. Ayan, ang tubig po dyan, oh, lampas na sa gate namin kanina yung tubig, alas 2 pa lang. Nasa ano lang, dun sa hanggang tuhod. O ngayon po, yan na po ang nangyayari ngayon, guys. Yan po ang tubig na dyan, oh. Grabe po. Ayan, yung patay po dyan sa chapel, nilikas na kasi abot na. Nilikas na po, nirescue na. Ayan po ang tubig dyan. Hanggang dyan na po ang tubig baha. Ayan. Lagpas tao na po. Lampas tao na po yan. Oo, may mga lubog na bahay doon sa may bandang riles po. Sa kabilang riles po, lagpas tao na po yung ano, yung tubig baha. Ayan, mag-high tide pa, 8 o'clock, 7 o'clock pa lang, 7:30 pa lang. Kaya Diyos ko po, please pray for buong Naga City po, lubog na po sa tubig baha. Ayan guys, dito yan sa location namin, dito sa Lerma. Ayan, wala nang kuryente kanina pa. Ayan, yung mga freezer namin yan guys, oh. Nakita niyo yung freezer, ayan, nakataob na po sa baba. Nakataob na po. Nakataob na po yung mga gamit namin sa baba, guys. Oh, ang gamit makukuha na sana yan. Nilis na, inano namin, tinaas na, pero hindi na kinaya. Hanggang doon na lang yung pag-save namin sa kanya, pag-save sa kanya. Ayun, yung mga dalawang freezer sa baba, ayan, tumaob na, ayan. Yung nakaano na po, ayan, nagsiswimming-swimming na, ayan na po, ayan. Okay. Paki-pray na lang po na sana wag na pong umulan para mag-subside na yung tubig baha dito sa aming lugar, Naga City.
Lagpas tao na baha, eh. Lagpas tao na baha. Yung kuryente ba?
Ay, ay,
Ay, naguyod na.
Ay, ala, dara ngamin. Ay, shoot. Tarakinan kaya.
Ala!
Sa loob.
Ay, cellphone ko. Ato, Buboy. Oy, i-off ninyo so ano? So switch.
Ay, ala lang takot nining mga wire kung makauli.
Ibaba so ano?
Di lang takot kung maputol te, magsarabot, magsabod na di sa aton.
My God. Sa motor ko. Po? Burger.
Sika din ba?
Si ate din may pastil.
May umoy na yan.
Burger, saka burger.
Di din kinari, di naman, tadaman sa loob. Okay, sige, itong nawatak.